Good day mga idol, at medyo maulan, katatapos lang ng bagyo. Ito, niyaya tayo ni Chang Arlene pumunta sa isang kainan. At susubukan daw niyang tikman yung napanood niya sa vlog, yung masasarap na pastry. At yun na nga yung Good Pastry Cafe na makikita dito sa Aguirre B F Homes, Paranaque. So tara, tingnan natin kung anong meron doon. Let's go! At ayan, gaya ng inaasahan, matraffic dito sa President's Avenue pa lang. Bali, papasok kami doon sa loob ng B F, sa Aguirre. Doon natin matatagpuan yung aming pupuntahan. So ito na yung gate. Let's go! At ito na nga, ang bilis ng pangyayari. Nandito na po tayo sa Good Pastry Cafe. Ito, magpapark lang tayo. Si Chang excited na. Ito na, dito na tayo sa Pastry Cafe. Good Pastry Cafe.
Diyos ko, sana walang sumalubong.
Titikman natin kung masarap nga yung napanood ni Chang sa vlog. Masarap ba?
Sana walang sumalubong.
Ano sa malubong? Yan, let's go. Tikman natin. Excited si Chang, oh. Nasa pinto na agad, oh. Sa kasamaang palad. Hindi nga. Wala. Walang pastry. Yun lang, may masamang balita. Sold out. Ano mo nga? Tignan mo na. Sold out. Pastries sold out. Wala nang pastries?
Wala na po, sir.
Ano na lang available? Ano makakain?
Bakit naubos agad?
Ambience na lang po. Naubusan po, ma'am. Sobrang dami po ng tao kanina, ma'am.
Ah, madaming customer. Oo nga, walang laman, oh. Sayang.
Yes, ma'am. Te, ano, na- dati po, ma'am, one A M. Kaso nga po, sobrang dami ng customer.